Naranasan niyo na po ba, mga minamahal na nanay at tatay, na sa gitna ng katahimikan ng gabi ay pagmasdan ang inyong anak habang ang tanging liwanag sa kanyang mukha ay nagmumula sa malamig na ilaw ng kanyang cellphone? At sa sandaling iyon, naitanong ninyo sa inyong sarili ang isang katanungang dumudurog sa inyong puso. Kailan nga ba naputol ang koneksyon? Hindi po ang koneksyon sa internet, dahil iyon ay tila mas malakas pa kaysa dati, isang walang tigil na agos ng impormasyon at ingay. Ang tinutukoy ko po ay ang kabilang koneksyon, ang hindi nakikitang sinulid na nag-uugnay ng kanyang puso sa inyong puso at ng inyong mga puso sa puso ng Diyos. Tila may bumabara sa inyong lalamunan, isang pisikal na sakit habang binabalikan ninyo ang mga alaala. Ang kanyang maliliit na kamay na bagamat clumsy ay buong pusong ginagaya ang pag-aantanda ng krus. Ang kanyang musmos na tinig na nagtatanong kung sino ang nagpinta ng mga ulap sa langit o kung naglalaro ba ng taguan ang mga anghel. Naaalala ninyo ang kanyang unang komunyon, ang kanyang mukha na nagliliwanag sa isang dalisay na pag-unawa. At napapatanong kayo, nasaan na ang batang iyon? Ngayon, ang anumang pagbanggit sa misa, sa pagdarasal, sa pananampalataya, ay sinasalubong ng isang pader ng mga depensa. Isang pader ng nagyeyelong kawalang pakialam, isang malalim na buntong hininga ng pagkainis, o mas malala pa, isang matalas na pangangatwiran, puno ng panunuya at mga linyang natutunan niya mula sa madidilim na sulok ng internet na kayo sa inyong simpleng pananampalataya ay hindi alam kung paano sasagutin. Ito ay isang pagdadalamhating dinadala ninyo sa lihim, isang pagluluksa para sa isang kaluluwang bagamat humihinga sa ilalim ng iisang bubong, ay tila milyon-milyong milya na ang layo. Nais ninyong sumigaw, ngunit itinuro na sa inyo ng karanasan na ang inyong mga sigaw ay lalo lamang nagpapatibay sa kanyang mga pader. Nais ninyong magmakaawa, ngunit ang inyong mga pakiusap ay tila tinatangay lamang ng hangin na puno ng kawalang interes. Ang metapora ay malinaw at masakit. Sa inyong tahanan, pinilit ninyong panatilihin ang pinakamahusay na spiritual Wi-Fi na maiisip. Isang high-speed connection na pinapatakbo ng pag-ibig, tradisyon at sakripisyo na ang password ay pamilya. Ngunit ang device ng inyong anak, ang kanyang puso at isipan, ay piniling kumonekta sa ibang network. Isang pampublikong network, bukas, magulo at mapanganib. Ang network ng mundo.
At ang network na iyon ay may sariling mga terms and conditions. Ang pag-ayon sa uso sa lahat ng oras, ang pagsamba sa sarili, ang walang katapusang paghahanap ng mga panandaliang kasiyahan. Ang data plan nito ay walang hanggan, isang rumaragasang agos ng mga distraksyon na pumipigil sa kanya na magkaroon kahit isang sandali ng panloob na katahimikan. At nakikita ninyo kung paano siya nilalamon ng koneksyong iyon, kung paano siya nito sinasaid. Kung ang sakit na ito ang wikang sinasalita ng inyong puso, kung ang kwentong ito ang script ng inyong mga araw, huminga po kayo ng malalim. Hindi kayo nag-iisa. Hindi kayo nababaliw. At ang laban na ito, gaano man kaimposible tingnan, ay hindi patalo. Mayroong isang diskarte, isang sining ng espiritual na pakikidigma na pinanday ng mga santo, at ngayon, tatanggapin ninyo ang inyong pagsasanay. Kaya naman, kung kinikilala ninyo ang inyong sariling pagpupunyagi sa mga salitang ito, inaanyayahan ko kayong gumawa ng higit pa sa panonood ng isang video. Inaanyayahan ko kayong sumali sa isang hukbo. Mag-subscribe po kayo sa channel na ito dahil dito, hindi kayo makakahanap ng mga mahikang solusyon, kundi isang komunidad ng mga espiritual na mandirigma, mga nanay at tatay na tulad ninyo na handang lumaban sa inyong tabi sa digmaang ito ng pag-ibig. Para sa isang misyon na ganito kalaki, hindi tayo maaaring pumasok sa larangan ng digmaan na armado lamang ng mabubuting hangarin. Kailangan natin ang gabay ng isang subok na strategist, ng isang tao na hindi lamang nakaligtas sa digmaan, kundi siya ang sumulat ng mga manual ng tagumpay. Sa maluwalhating kasaysayan ng ating simbahan, iilan lamang ang mga personahe na may autoridad at kahusayan sa pakikibaka ng kaluluwa tulad ni Santa Teresa ng Avila. Marahil ang imahe ninyo sa kanya ay isang madreng de kalausura, isang kahangahangang mistika na sumusulat ng mga tula ng pag-ibig sa Diyos. At siya nga iyon. Ngunit ang pagtingin sa kanya bilang ganoon lamang ay tulad ng pagsasabing ang isang five-star general ay isa lamang lalaking nagsusuot ng uniporme. Si Santa Teresa de Cepeda y Ahumada ay idineklara bilang isang Pantàs ng Simbahan o Doctor of the Church, isang titulong nakalaan para sa mga taong ang mga isinulat ay isang ligtas at pangkalahatang tanglaw ng karunungan para sa lahat ng mananampalataya. Isipin ninyo siya hindi bilang isang estatuwang yari sa yeso, kundi bilang isang general ng dibisyon sa hukbo ni Kristo. Isang napakatalinong strategist na hindi lamang alam kung paano magdasal, kundi kanyang hinimay ang panalangin, inunawa ang mekanismo nito, ang mga yugto nito, ang mga taktika ng kaaway upang guluhin ito, at ang mga tiyak na maniobra upang makalusot sa mga depensa ng pinakamatigas na puso.
At ang dahilan kung bakit siya ang perpektong gabay para sa atin ay ang kanyang malalim na pagiging tao. Siya mismo, sa kanyang mga isinulat, ay buong katapatang umamin na gumugol siya ng halos 20 taon sa tinatawag niyang panlalamig o tibyesa. Ano ang ibig sabihin nito? Nangangahulugan ito ng pagpunta sa misa, pagdarasal ng liturhiya ng mga oras, pagtupad sa kanyang mga obligasyon bilang relihiyosa, ngunit may pusong hati. Isang paa sa kumbento at ang isa ay nasa mundo. Nasisiyahan siya sa mga walang kabuluhang usapan sa lokutoryo o silid-bisitaan, hinahanap niya ang pag-apruba at papuri ng mga tao at nararamdaman niyang ang kanyang buhay panalangin ay tuyo at walang bunga. Pamilyar ba sa inyo ang pusong hating iyan? Nabuhay siya sa ganyang kalagayan sa loob ng 2 dekada. Kaya naman, ang kanyang karunungan ay hindi isang teoryang akademiko. Ito ay isang ulat mula sa labanan na isinulat mula sa mga trinsera. Ang kanyang mga aklat, tulad ng Ang Daan ng Kasakdalan o Ang Mga Silid ng Panloob na Kastilyo, ay hindi lamang mga simpleng debosyonal na babasahin. Ang mga ito ay mga manual ng diskarte, mga detalyadong mapa ng kaluluwa ng tao, at mga praktikal na gabay para sa espiritual na pag-akyat. Ang kanyang kaalaman ay isang banal na GPS, walang panahon at pangkalahatan, na may kakayahang gabayan tayo sa magulo at nakalilitong daigdig ngayon upang dalhin tayo ng direkta sa trono ng hari, sa sentro ng panloob na kastilyo, sa puso ng Diyos. Ngayon, bubuksan natin ang mga manual na iyon at ilalapat ang kanyang mga walang kamatayang diskarte sa pinakamahalagang misyon ng inyong buhay, ang espiritual na pananakop sa kaluluwa ng inyong anak. Ang pag-unawa sa kadakilaan ng ating strategist ang unang hakbang. Ang ikalawa, na kasing halaga rin, ay ang malinaw na pagkilala sa pangangailangan ng pagkilos ngayon at sa kalikasan ng larangan ng digmaan. Huwag nating lokohin ang ating sarili, wala tayo sa panahon ng kapayapaan. Isang espiritual na bagyo, isang hindi nakikita ngunit mapanirang unos ang humahagupit sa ating mga kabataan na may bagsik na hindi pa natin nakikita. Ang bagyong ito ay may iba't ibang bugso. Bawat isa ay may partikular na lakas na mapanira. Ang unang bugso ay ang bugso ng kawalang pakialam na nagdadala ng malamig na hangin ng pagkainip na ginagawang tila boring at hindi mahalaga ang lahat ng bagay na may kinalaman sa pananampalataya. Ang ikalawa ay ang bugso ng intelektual na pagmamataas, isang ipo-ipo ng mga pseudo-argumento at hindi lubos na naunawaang siyensya na nagpapakita sa pananampalataya bilang kaaway ng katwiran, isang bagay para sa mga ignorante. Ang ikatlo, at marahil ang pinakapanganib, ay ang bugso ng hayagang pagsalungat, isang buhawi ng cancel culture at political correctness na ginagawang katatawanan, isinasantabi At pinatatahimik ang sinumang kabataan na maglakas loob na ipagtanggol ang mga tradisyonal na paniniwala. Ang mga puwersang ito ay hindi mga abstraktong penomena. Nagpapakita ang mga ito sa mga influencer na sinusundan ng inyong anak, sa mga seryeng kanyang pinapanood, sa mga ideolohiyang itinataguyod sa kanyang paaralan, at sa patuloy na pressure mula sa kanyang mga kaibigan na makibagay. Araw-araw, mayroong isang paglusob sa espiritual na kuta ng inyong pamilya. Araw-araw, naghahanap ang kaaway ng bagong siwang sa mga pader upang maipasok ang kanyang mga ideya. Ito ay hindi, uulitin ko, isang simpleng yugto lamang. Ito ay isang estratehikong pag-atake sa kanyang pinakamalalim na pagkakakilanlan, isang pagtatangkang agawin ang kanyang kaluluwa mula sa mga kamay ng kanyang manlilikha. Kaya naman, ang pangangailangan ng pagkilos ay hindi dapat magdulot sa atin ng pagkataranta na isang sandata ng kaaway. Dapat itong magdulot sa atin ng isang banal at matatag na determinasyon, isang hindi natitinag na desisyon ng isang bantay na tumatayo sa kanyang pwesto at nagsasabing, "Habang ako'y humihinga, ang kutang ito ay hindi babagsak. Para sa aking anak, lalaban ako. Hindi ko siya isusuko sa mundo nang hindi ko ibinibigay ang pinakamahusay na laban." Ang oras ng pagkilos ay ngayon na, dahil ang bawat araw ng pananahimik ay isang metro pa ng banal na lupaing isinusuko natin. Upang hindi ninyo makaligtaan ang alinman sa ating mga diskarte sa pakikibaka at upang matutunang kumpunihin ang mga siwang sa pader ng inyong tahanan, siguraduhin kayo ay naka-subscribe at naka-on ang notification bell. Bago natin ilatag ang mga sandata mula sa ating arsenal na Teresyano, dapat muna nating gawin ang isang bagay na ginagawa ng bawat matalinong hukbo bago ang labanan: patatagin ang ating mga linya at pag-isahin ang ating mga puwersa. Ang isang sundalong lumalaban ng mag-isa ay isang madaling target. Ngunit ang isang hukbong sumusugod ng sabay-sabay, balikat sa balikat, ay isang puwersang nakapangingilabot. Kaya naman, ngayon mismo, hinihiling ko sa inyong gawin ang isang bagay na lubos na magpapabago sa inyong karanasan. Itigil ang pagiging isang pasibong manonood lamang ng isang video at maging isang aktibong sundalo sa banal na krusadang ito ng pag-ibig. Sama-sama tayong magtayo dito at ngayon ng isang digital na tulay ng panalangin. Isang malawak na network ng pamamagitan na magkokonekta sa bawat isla, bawat lungsod, bawat sulok ng mundo kung saan may isang Pilipinong ama o ina na tahimik na nagdurusa.
Isipin ninyo ang kapangyarihan nito. Mga panalanging umaakyat mula sa Cebu, Luzon, Mindanao, at maging mula sa Dubai, Roma, at California. Lahat ay nagsasama-sama sa harap ng trono ng Diyos bilang isang nag-iisa at malakas na tinig. Hinihiling ko pong i-pause ninyo sandali ang palabas na ito, pumunta sa comment section, at isulat ang pangungusap na ito bilang inyong panunumpa ng katapatan sa labanang ito. Mahal na Santa Teresa, dalubhasa sa pananalangin, turuan mo po akong ipaglaban ang kaluluwa ng aking anak. Kung loloobin ng inyong puso, maaari ninyong idagdag ang kanyang pangalan. Ang bawat komento ay hindi lamang isang teksto sa screen. Ito ay magiging isang buhay na laryo sa tulay na ito ng panalangin. Ang bawat pangalang isusulat ay magiging isang watawat ng pag-asa na itatanim sa langit. Sa paggawa nito, sinisira ninyo ang paralisis ng kalungkutan. Kayo ay kumikilos. At hindi lamang ninyo inihaharap ang inyong sariling laban sa Diyos, kundi sumasanib kayo sa isang hindi nakikitang lehiyon ng mga tagapamagitan. At hihilingin ko pa po ang isang karagdagang hakbang. Pagkatapos ninyong isulat ang inyong komento, basahin po ninyo ang komento ng taong nauna sa inyo at mag-ukol ng isang maikling panalangin para sa anak na hindi ninyo kilala. Buhatin natin ang isa't isa. Gawin nating isang virtual na senakulo ang comment section na ito, isang banal na lugar ng komunyon at lakas. Gawin po natin ito ngayon. Ngayong ang ating batalyon ay nabuo at nagkakaisa na, oras na upang tanggapin ang ating mga sandata. Si Santa Teresa ay isang babaeng lubhang praktikal. Alam niyang ang espiritual na digmaan ay hindi napapanalunan sa pamamagitan ng sentimiento, kundi sa pamamagitan ng mga disiplinado at tuloy-tuloy na pagkilos. Narito ang tatlong diskarte mula sa kanyang arsenal na inangkop para sa mandirigma ng ika-21 siglo. Ang una ay tatawagin nating ang panalanging pumapalibot. Sa sinaunang digmaan, ang siege o pagkubkob ay isang pasensyoso at walang tigil na operasyong militar na pumapalibot sa isang nakukutaang lungsod, pinuputol ang mga supply nito hanggang sa ito ay sumuko. Ganito dapat ang inyong panalangin. Hindi ito isang harapan at maingay na pagsalakay tulad ng palagiang pakikipagtalo na lalo lamang nagdudulot ng pagtutol. Ito ay isang tahimik, mapagmahal at walang humpay na pagkubkob. Paano ito ginagawa? Gamitin ang rosaryo bilang inyong pangunahing sandata. Sa pagdarasal ng mga misteryo sa tuwa, hilingin na maibalik ang kagalakan ng pananampalataya sa puso ng inyong anak.
Sa mga misteryo sa hapis, isama ang inyong mga luha sa dugo ni Kristo, humihingi ng kabayaran para sa kanyang mga kasalanan at sa inyo na rin. Sa mga misteryo sa luwalhati, angkinin ang tagumpay ni Kristo laban sa kamatayan at kasalanan para sa inyong anak, habang isinasalarawan ang kanyang muling pagkabuhay sa espiritual. Ialay ang banal na misa. Sa oras ng offertory, kapag itinaas ng pari ang patena, isipin ninyong inilalagay ninyo ang inyong anak sa ibabaw nito, kasama ng ostya. Hilingin sa Panginoon na isanib siya sa kanyang sakripisyo, na ang kanyang kaluluwa ay maihandog sa Ama kasama ng perpektong biktima. Ito ay panalangin na may di matatawarang kapangyarihan. Ikalawang diskarte, ang lihim na sakripisyo. Itinuturo sa atin ng ating kultura na ipamalita ang ating mga nagawa. Ngunit sa langit, ang mga sakripisyong walang nakakakita ang siyang may gantimpala. Maging dalubhasa sa mga lihim na handog. Masakit ba ang inyong likod? Panginoon, iniaalay ko po ang sakit na ito para sa pagbabalik loob ng aking anak. Mayroon bang hindi makatarungang gumagamot sa inyo sa trabaho? Pagpasensyahan ito at sabihin sa inyong puso, "Para sa aking anak, Panginoon." Isuko ang paboritong dessert, bumangon ng 15 minuto ng mas maaga upang magdasal kahit na ang katawan ninyo ay pagod na. Piliin ang mas mahirap na gawain. Ang bawat isa sa maliliit na gawang ito na iniaalay ng may pag-ibig ay nag-iipon ng isang kabangyaman ng grasya sa langit. Para kayong gumagawa ng isang spiritual bank account para sa inyong anak, at ang Diyos, sa kanyang takdang panahon, ang maglilipat ng mga merito nito sa kanya. Kung kayo ay nangangakong gagawin ang kahit isang lihim na sakripisyo araw-araw sa linggong ito, mag-subscribe bilang tanda ng inyong pangako sa labanang ito. Ikatlong diskarte, ang pinaka-subtle at pinakamakapangyarihan. Ang sandata ng buhay na patotoo. Alam ni Santa Teresa na ang pinakamatibay na argumento para sa pananampalataya ay hindi sinasabi, ito ay ipinapakita. Magsagawa ng isang matapat na pagsusuri ng budhi. Ano ang nakikita ng inyong anak sa inyo kapag dumarating ang pagsubok? Isipin ang unang sitwasyon. Isang magulang na palareklamo, palaging nagbubuntong hininga na lumilikha ng tensyon sa tahanan at nag-iiwan ng mga polyetong relihiyoso sa unan ng anak. Ang resulta, iniuugnay ng anak ang pananampalataya sa pagkabalisa, alitan at manipulasyon. Ngayon, isipin ang ikalawang sitwasyon, isang magulang na tahimik na nagdurusa, ngunit ang mukha ay sumasalamin sa isang di maipaliwanag na kapayapaan. Isang magulang na, sa harap ng isang masakit na salita, ay tumutugon ng may mahinahong katahimikan o isang mabait na salita.
Isang magulang na patuloy na isinasabuhay ang kanyang pananampalataya ng may tahimik at tunay na kagalakan. Ang resulta, maaaring tanggihan ng anak ang doktrina, ngunit hindi niya maiiwasang maakit sa mga bunga ng pananampalatayang iyon. Magtatanong siya, "Saan nakukuha ni nanay tatay ang kapayapaang iyan? Bakit hindi siya nagigiba tulad ko? Gusto ko niyan." Ang inyong kapayapaan sa gitna ng unos ang pinakahuling argumento na mag-iiwan sa inyong anak na walang masabi at may bukas na puso. Pero, gagana po ba talaga ito? Ilang taon na akong nagdarasal at wala pa ring nagbabago. Ang pag-aalinlangang ito na ibinubulong ng demonyo ng kawalang pag-asa ang siyang pinakapanganib sa lahat. Upang labanan ito, kailangan natin ng panggatong ng katibayan, ang testimonya na ang pagtitiyaga ay nagbubunga. Kaya naman, hayaan ninyong ikwento ko ng mas detalyado ang istorya ng isang lalaking tatawagin nating Mang Lito. Hindi siya teologo o mayaman. Isa siyang simpleng karpintero at ang kanyang kaisa-isang anak na si Marco ang liwanag ng kanyang mga mata. Nang si Marco sa kolehiyo ay nilamon ng halimaw ng online gambling, gumuho ang mundo ni Lito. Hindi lang pera ang nawala, kundi ang katotohanan, ang paggalang. Isang estranghero ang tumira sa kanyang bahay. Sa loob ng ilang buwan, sinubukan ni Lito ang lahat ng makataong paraan. Sigaw, pakiusap, banta, pagtatago ng pera. Bawat pagsubok ay isang kabiguan na nagiiwan ng mas malalim na sugat. Pakiramdam niya ay napahiya siya, isang bigong ama. May mga gabing, nakaluhod, isinisigaw niya sa Diyos ang kanyang kabiguan. Isang araw, pagkatapos ng isang matinding pag-aaway, nagtago siya sa kanilang parokya na walang tao. Umupo siya sa pinakahuling bangko, talunan. At doon, napako ang kanyang mga mata sa isang imahe ni Santa Monica, ang inang nagdasal sa loob ng ilang dekada para sa isang paganong at rebeldeng anak na nagngangalang Agustin. Sa sandaling iyon, naunawaan ni Lito. Ang laban ay hindi napapanalunan sa larangan ng sigawan, kundi sa katahimikan ng panalangin. Mula sa araw na iyon, nagbago ang kanyang diskarte. Bawat madaling araw, bago pa sumikat ang araw, lumuluhod siya sa sala ng kanilang bahay, sa harap ng kanilang maliit na altar, at dahan-dahang hinihimay ang mga butil ng kanyang rosaryo. Hindi siya humihingi ng mga kagilagilalas na himala. Ang kanyang panalangin ay isang simpleng mantra. "Panginoon, sa iyo na po siya. Isinusuko ko siya sa iyo. Kaawaan mo po siya."
Lumipas ang mga taon, 10, 15, halos 20 taon. Sinasabi ng kanyang mga kaibigan na nagsasayang lang siya ng oras. Ang kanyang asawa, bagamat may pananampalataya, ay minsan nang nawawalan ng pag-asa. Si Marco ay lalong nalubog, sumadsad sa mga lugar na hindi man lang pinaghihinalaan ni Lito. Ngunit ang rosaryo sa madaling araw ay hindi pumalya. Iyon ang angkla ni Lito. Isang araw ng Enero, si Marco, na tinutugis ng mga pinagkakautangan at nasa sukdulan na ng desperasyon, ay naglalakad sa Quiapo at nagpaplanong gawin ang pinakamasamang desisyon. At napasubo siya sa dagat ng mga tao sa prosesyon ng itim na Nazareno. Inis, sinubukan niyang lumusot, ngunit tinangay siya ng agos. At sa gitna ng dagat na iyon ng pawis, pananampalataya at debosyon, nakita niya ang mukha ng isang matandang lalaki na, may luha sa mga mata, ay hinahaplos ang kanyang maliit na replika ng Nazareno. At sa mukha ng matandang iyon, nakita niya ang mukha ng kanyang ama. Nakita niya ang 20 taon ng madaling araw, ng mga gasgas na tuhod, ng tahimik at matigas na pag-ibig. At sa sandaling iyon, ang dike ng kanyang pagmamataas ay gumuho at isang hikbi ang yumanig sa kanyang kaloob-looban. Nang gabing iyon, umuwi siya, natagpuan ang kanyang ama sa pwesto nito ng pakikibaka at sa unang pagkakataon mula noong siya'y bata pa, lumuhod siya sa tabi nito. Ang Diyos ay maaaring tila mabagal dahil siya ay kumikilos sa walang hanggan. Ngunit ang kanyang gawa ay tiyak. Ito ay isang espiritual na batas. Ang matiyagang panalangin ng isang ama o ina na sinamahan ng sakripisyo ay may kapangyarihang maglipat ng mga bundok at sagipin ang mga kaluluwa mula sa bangin. Alalahanin si Santa Monica at San Agustin. Nauulit ang kasaysayan. Ang mga kwentong tulad nito ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo dapat sumuko kailanman. Mag-subscribe upang makatanggap ng mas maraming testimonya na magpapatibay sa inyong pananampalataya at magpapanatili sa inyong tatag sa labanan. Nakarating na tayo sa puso ng plano ng labanan, sa pinakatatagong lihim ng mga santo, ang pinakamahusay na diskarte na hindi lamang itinuro ni Santa Teresa, kundi kanyang isinabuhay. Napag-usapan na natin ang panalanging pumapalibot, ang mga lihim na sakripisyo, ang buhay na patotoo. Ngunit lahat ng ito ay tulad ng paghahasa ng mga palaso at pag-aayos ng pana. Ang huling tanong ay, sino ang mamamana? Ang pinakadakila, pinakamakapangyarihan at pinakamabisang apostolado na maaari ninyong gawin para sa kaluluwa ng inyong anak ay ang inyong sariling determinado at seryosong paghahanap ng kabanalan. Basahin po ninyo ito ulit. Ang pangunahing layunin ng masakit na pagsubok na ito ay hindi, sa unang pagkakataon, ang pagbabalik loob ng inyong anak.
Ito ay ang inyong sariling pagpapabanal. Ang Diyos, sa kanyang misteryosong pamamaraan, ay ginagamit ang pagkakalayo ng inyong anak bilang pait at martilyo upang iukit sa inyo ang imahe ng isang santo. Ginagamit niya ang pagsubok na ito upang dalisayin ang inyong pag-ibig, upang hubarin dito ang lahat ng pagkamakasarili, lahat ng pagmamataas, lahat ng pangangailangan na mapabuti ang tingin sa inyo dahil sa inyong anak. Tinuturuan niya kayong magmahal tulad ng pagmamahal niya. Walang kondisyon, walang hinihintay na kapalit dahil lamang siya ay inyong anak. Isipin ninyo ang analohiya ng parola. Kapag ang isang barko ay nawawala sa isang marahas na bagyo, ano ang ginagawa ng parola? Hindi nito binubunot ang sarili mula sa kanyang pundasyon upang habulin ang barko. Hindi ito sumisigaw ng mga direksyon na tatangayin lang ng hangin. Hindi nito binabago ang tindi ng kanyang ilaw depende sa kung pinapansin siya ng barko o hindi. Ang parola ay gumagawa ng iisang bagay. Nananatili itong matatag na nakaangkla sa bato na si Kristo at nagliliwanag. Nagliliwanag ito ng isang ilaw na hindi nagbabago, malakas, at payapa sa gitna ng pinakamatinding kadiliman. Ang tanging misyon nito ay ang maging ilaw. Ang inyong pangunahing misyon, minamahal na ama at ina, ay hindi ang habulin ng inyong anak sa maalong dagat ng kanyang buhay. Ang inyong misyon ay ang maging parolang iyon. Iangkla ang inyong sarili ng napakalalim kay Kristo sa pamamagitan ng panalangin, mga sakramento, at isang buhay na banal upang magsimula kayong magliwanag ng kanyang ilaw, kanyang kapayapaan, kanyang kapanatagan. Ang inyong anak, na pagod na sa kadiliman, na hinahagupit ng mga alon ng kanyang maling desisyon, ay malaot madali desperadong maghahanap ng liwanag. At kung kayo ay naging parolang iyon, ang inyong ilaw ang una niyang makikita. Ito ang magiging malinaw na senyales ng daan pauwi sa ligtas na daungan. Sa makatuwid, ang inyong pinakakagyat na gawain ay nagsisimula sa inyong sarili. Maging ang santong tinatawag ng Diyos na maging kayo. Kung ang mensaheng ito ay nagsindi ng isang bago at malakas na apoy sa inyong puso, huwag ninyo itong hayaang mamatay. Tatakan ang inyong desisyon. Mag-subscribe upang patuloy na makatanggap ng pormasyon. I-share ang video na ito tulad ng isang taong naghahagis ng salbabida sa kapwa magulang na nalulunod. At mag-iwan ng isang amen sa mga komento bilang inyong pirma sa pagpapalista sa hukbong ito ng pag-ibig. Ang laban para sa kaluluwa ng inyong anak ay, sa katotohanan, ang laban para sa inyong sariling kabanalan. Ipanalo ninyo ito at mapapanalunan ninyo ang dalawa.